Ang dami nagtatanong sa akin mga teacher o mga faculty, lalo na sa college, kung saan mas mataas ang bayad, kung sa full-time faculty ba o sa part-time. Nauna na tayo nakagawa ng content regarding sa advantages at disadvantages ng part-time at full-time faculty. Ngayon naman, siyempre, titignan naman natin ngayon kung saan nga ba talaga mas malaki ang bayad. Kung titignan natin sa isang institution o sa university, siyempre, mas malaki talaga tignan ang rate ng full-time sa part-time. Kasi, siyempre, mas maraming load na hinahawakan ang full-time, mas marami ring oras na binubuno ang full-time. Kumpara sa part-time na teach and go, siyempre, mas limited yung units na pwede nilang hawakan. Ngayon naman, kung titignan naman natin sa flexibility, mas flexible si part-time kumpara kay full-time. Kasi si full-time, madalas yan hindi siya pwedeng magturo basta-basta ng walang pahintulot ng university, lalo na kung bawal talaga sa kanila ang magturo o yung tinatawag na moonlighting. Si part-time naman, hawak niya oras niya, kuwari limited lang yung load niya sa university ito, pwede pa siyang humanap sa ibang colleges o universities ng teaching load. Tapos, kung tutugma pa yung oras niya sa iba't ibang schools o let's say, yung mga pagtuturuan niya nasa isang vicinity lang, pwede na niyang lakarin o di kaya isang tricycle lang. Aba eh, swerte siya dun kasi hawak na hawak na niya yung oras niya. Tapos, kung mamimaintain pa niya sana yung kanyang teaching evaluation na mataas, aba eh, siya nang siya ang bibigyan ng load. Pag nagkaganito kasi, ang ibig sabihin lang nito, kung rate at rate ang pag-uusapan ko, i-combine mo yung mga pagtuturuan, no, lalo na ni part-time, kung gaano karaming universities ang kanyang pagtuturuan, hindi malayo na mas makaipon pa siya ng malaki kesa kay full-time faculty. Yun nga lang, dito naman papasok yung isa pang magiging posibleng problema. Kapag nagkaroon ng load crisis dun sa university na yun, ang ipaprioritize ay si full-time faculty. Kaya si part-time, kailangan maghanap ka pa ng isa pang kapalit na university na pwedeng sumalo sa'yo, lalo na kung tutugma naman yung iyong vacant time. Kaya yun lang, medyo nakakapagod lang, lalo na pagdating sa biyahe. At kung papalarin ka, kunwari undergrad, nagtuturo ka, tapos inalok ka pa magturo sa graduate school, aba, Hindi malayo, mas malaki ang rate niyan kasi graduate studies yan, pwedeng masters o kaya doctorate. Plus, kung alukin ka pa na maging thesis advisor o dissertation advisor o kaya panelist, aba eh, makakadagdag pa yan sa iyong pagkakakitaan. Either way naman kasi, wala naman talagang problema dito. Nakadepende lang sa atin kung saan tayo mas magiging komportable. Kasi kung ang gusto natin talaga ay career stability, mas advisable ang mag full-time. Kasi lahat ng benefits andoon. No, yung university ang magfa-file ng iyong ITR. Kapag nagkaroon ng crisis sa loading, lalo sa enrollment, dahil sa mga nakaambang pagbabago sa ating educational system, aba, ikaw ang unang mawawala kasi priority yung mga full-time. Pero sa kabilang banda naman, kung meron ka namang ibang pagkakakitaan, ay matututukan mo at hawak mo ang oras mo. Ano man po ang maging desisyon natin, sana ay pilitin natin o sikapin natin na makapagbigay ng dekalidad na edukasyon sa ating mga estudyante. Kung meron po kayong mga topic na nais nating talakayin, paki-comment lang po sa ating comment section sa ibaba. Yun lamang po, maraming salamat.